Ibang balita, higit pa sa pagkain at tirahan ang kinakailangan ng mga evacuees sa Mindanao upang makarecover. Dahil dito, hinimok ni Senador Juan Edgardo Angara ang mga otoridad na tiyaking nakatatanggap ng sapat na serbisyo para sa mental health ang mga bakwit na nasagip na sibilyan at nasagip na mga sibilyan sa Marawi City. Kamakailan ay napaulat na mahigit 2,000 bakwit ang nakitaan ng sintomas ng schizophrenia, isa sa mga malalang sakit sa pag-iisip. Ikinabahala kasi ng senador ang kakulangan ng psychiatrist sa lungsod. Naniniwala si Angara, isa sa mga autor ng Mental Health Bill, na dapat mas pagtuunan ng pansin ang kalagayan ng pag-iisip ng mga apektado ng gulo.